Magandang hapon sa inyo mga boss. Nandito na naman tayo, Boss Bran. <laughs> Wala akong maisip na content na naman. Ano ba? Bigyan niyo naman ako ng idea guys. Mag-comment naman kayo. Nag-isip eh. Ayun. Wala talaga akong maisip. Pero, ano ba? Tatanungin natin si Boss Toto. Interviewin natin. Kasi ano yun eh. Songwriter. Wow, songwriter. Tsaka rapper. Wow, rapper. Basta artist. Wow, <laughs> artist. Ang pogi. <laughs> So, tara! Bago ang lahat ay aalis muna tayo at may bibilhin lang ako. So, babalikan ko kayo mga boss. So, yun. Parating na tayo guys. Bumili tayo na ito. So, may merienda tayo. Yo! What's up mga boss? Kaway-kaway kayo dyan. Toto, interview natin mamaya to. Vlog tayo mamaya. <laughs> Interviewin kita.
Anong interview yan?
Ipa-plug natin yung mga ano mo, yung mga ano mo.
Tamang trip.
Oo. Mga ginagawa mo sa buhay. <laughs> Yung mga ano, tawag doon? Yung sinusulat mo. Mga kanta mo, ipa-plug natin. Baka may maka-discover sa'yo eh. Kunin ka na lang. <laughs> Mamaya guys, magme-merienda muna kami. Babalikan ko kayo. Yo, yo, yo! So, andito tayo ngayon ulit sa kwarto. Bago natin interview si Boss Toto. Toto the Tattoo. Yan. <laughs> Meron tayo dumating na package. Alright. Ayan, ayan siya. So, kita nyo naman. Ano na, pigtas na. May magtatangka na sana mag-open. <laughs> Pero tayo na mag-open nito, no? So, ano kayang laman nito? Yan. Bubuksan natin. So, meron tayong Simplast. Ayan. Para saan nga ba to? Para saan to? Food processor pala to. So, ito yung order ng partner ko para do sa business namin. Etong food processor na to, ginagamit to ng mga tamad. <laughs> Yung mga tamad na ayaw maghiwa, no? <laughs> So, buksan natin. No? Nasaan na yun? Buksan natin. Yan. Yan. Yun. Baba ko na muna. So, meron tayo ditong manual, no? Manual ata to o... Ah, hindi. Yung mga pwede mong bilhin sa kanila, sa Simplast. Ayan. So, ayan siya. Wow. Ayan. Ayan.
Ayan, ayan. Wow, amazing oh. Ayan, wow, glass pala to, guys, no? So ito yung kanyang panghiwa, no, pag umikot. Grabe, grabe. Yan, yan siya, no? So balik na natin, wala tayong pakialam dito. Joke lang. Para to sa business namin, kaya para mas mapadali siya. Mas mapadali yung hiwa ng mga sibuyas, ng mga ano, kung ano-ano man. Ayan, so bahala na yung partner ko dito. Bato natin. <laughs> So yun, i-interview na natin si Boss Toto. Wait lang. Sama natin ulit to. Hello! Hello! <laughs> So kita-kita tayo dun sa baba sa ating Bro Cyber Cafe. Nandun siya at nagbabantay. So tara na, let's go! Yun, andito na tayo ngayon sa Bro Cyber Cafe kung saan natin i-interviewin si Boss Toto, the tattoo man. <laughs> Ayan. So, syempre, dito tayo sa computer shop at siya yung nagbabantay ngayon na dapat ako. <laughs> So, tinamad na ako eh. <laughs> So, ayun, interview natin siya kung ano yung mga pinagkakabalahan niya, kung ano yung mga hilig niya. Ayun, so, ano pa inaantay natin? Huwag na natin patagalin para makachismis na tayo sa kanya. <laughs> So, let's go! So, ayun, puntahan natin si Boss Toto. Tara. Storeway natin. Ayan, si paring Toto. Anong ginagawa mo?
Hey, guhit-guhit lang.
Guhit-guhit lang, ayos ah. Pwede ka bang ano, interview lang kita? I-vlog lang kita? Ah?
Hindi, pwede naman.
Ah? Kasi alam ko marami kang ginagawa sa buhay. <laughs> Kaya, so ayusin lang natin yung camera para maganda-ganda yung setup natin. No? So, saglit lang guys. Ayun, nandito na tayo sa tabi ni Boss Toto. Yun, kung saan tayo makikichismis ang buhay niya. <laughs> So, ayun, interview lang natin si Toto ng mga konting ano about sa kanya pinagkakabalahan. Ayun, Boss Toto, ano ba mga trip mo sa buhay? <laughs> Ano ba mga pinagkakabalahan mo? Ano bang mga hobbies mo kapag ka may mga free time ka, no?
Lagi namang free time eh. <laughs> Joke lang. Hindi, ano, drawing-drawing lang.
Yun, nagdo-drawing si Boss Toto. Ito ngayon, no? Oh, si Zorro.
Wala.
Yan. Magaling maggumuhit si Toto. Siyempre, kapag magaling gumuhit, no? Magaling magtattoo yan, malamang yan.
Isa pa yun, yan.
Yan.
Ito. Pagtatato, hilig ko rin yan.
Yan. Actually siya nagtattoo nito. Yan, oh. Nag-iisang tattoo ko na talagang nahilo pa ako. <laughs> Napakaliit. Ayan, maraming tattoo si Boss Toto. Pakita lang natin to.
Hey.
Ayan, oh. Ayan, siya may gawa niyan. No? Ayan, oh, mga tattoo niya.
Oo.
Ayun. Ayun, no? So, yun yung mga tattoo niya, mga sample ng tattoo niya. Kung gusto niyo mas makita pa yung mga nagawa niya or mga natatuan niya, pwede niyong bisitahin yung
FB. Facebook lang ako meron eh. Wala pa akong page.
Pwede niyong puntahan yung kanyang ano, Facebook. Sa personal FB niya, ang pangalan niya doon is
Richard Yangson Medina.
Richard Yangson Medina. So ilalagay ko rin sa description para mas madali niyo siyang makita, no? So ayun, sa mga nagbabalak na gusto magpatato, pagka napanood nyo to, matik yan, magkaka-discount kayo dito. Ha?
Matik, matik.
Matik yan. Ayun. Boss Toto, bukod sa pagtatato, ano pa yung mga hilig mo ngayon, no? Minsan pag napapadaan ako, parang naririnig ko, parang may music ka palagi, no? So ano ba 'yon?
Mahilig tayo talaga sa ano, music and art. Sa music, doon tayo tumutugtog ng instruments.
Yun, music and art. Yan.
Tapos, mahilig ako na rin mag-rap ngayon hanggang sa sinubukan na magsulat.
Oh, rap daw. Rinig niyo yung rap?
<laughs> Ano?
Sample, sample. <laughs> Isang ano lang. Sige, sample lang mo kami ng ano lang, konting linya lang. Konting linya lang yung talagang, may sariling gawa ka ba? May sarili kang naisulat?
Oo, konti pa lang naman.
Ah, konti pa lang. Pero meron ka na nabuo na ano mo, rap mo.
Meron, meron tayo. Meron, meron.
Meron na. So, bibigay tayo ng sample ni Boss Toto. Grabe, napaka-talented pala nito tropa natin. Kababata ko nga pala to, kapitbahay ko lang to. So, ayan, nasa isang hallway lang kami kung saan kami nakatira. So, yun, bibigyan tayo ng sample ni Boss Toto yung ginawa niya, no? So, ayun, pakinggan natin siya. Let's go!
Ilang ulit na pangyayari, yan ang tanong mo sa sarili. Hirap ng buhay, mga bagay di makuha kahit pilitin. Kaliwa't kanang mga utang di mabayaran, nakakagigil. Wala na bang magbabago sa buhay na lang ba lagi mong iisipin? Di kumita, anong balita? Nawalan ka na naman ba ng gana? Di naniwala na may pag-asa. Naubusan ka na ba ng pasensya, mga pasanin sa buhay na ikaw lang din naman ang humukay? Sinubukan mo naman ipaglaban ang mga problema, dapat nakabaon na sa hukay. Huwag sanang panghinaan, kamalasan ay labanan. Sa mundong itong mapaglaro, lahat nahihirapan. Kapalaran, kaganapan, huwag tularan, kataparan, pagsikapan, kaibigan. Sa bawat tinatahak na daan, pagiging matatag ang kinakailangan. Yo! Tandaan.
Yan! Grabe!
Eh, sabi ko.
Yon, grabe! Napakalupit ni Boss Toto.
<laughs>
Di, maganda yung ano mo, pag-rap mo kasi. Ako, kung ako maggagawa niya, magra-rap ako, hindi nyo maririnig ng malinaw yung boses ko. <laughs> Kasi nabubulol talaga ako. Mapapansin niyo yan sa mga vlog ko, sa mga pagsalita ko. Ayan, kay Boss Toto, grabe, malinaw na malinaw na yung pagbigkas niya ng mga bawat nota, no? Nota ba tawag doon? Bawat ano, bawat salita.
May nota pa rin.
Bawat salita ng mga Kanyang binibigkas. Wow, binibigkas. <laughs> Hindi, tatanungin kita. Ano title niyang kanta? Pwede ba tanungin?
Hmm.
Ano title niyang kanta na yan?
Pagsubok lang yan.
Pagsubok lang. So, base sa title niya, Pagsubok, no? So, ibig sabihin, parang meron siyang pinanghuhugutan doon. Tanungin lang kita, ano yung nagiging inspirasyon mo sa pagsulat mo ng mga liriko? Wow, liriko! <laughs> Grabe naman yun! Ayun. Sige, bigyan mo lang kami ng mga inspirasyon mo para sa mga susunod na henerasyon na gusto ring makapagsulat ng mga kanta, no?
Yun lang, kung ano yung nasa paligid mo, sila yung mga nakikita mo ng ano, sulat mo lang na isulat.
Kumbaga, kung ano yung nasa paligid, kung ano yung nakikita mo, pwede mo na siyang gawan ng kanta, no?
Mm. Kanta, mm.
So, kung ano rin yung nasa saloobin mo siguro para mailabas mo. So, yun. Saan natin makikita yung mga kanta mo?
Sa channel ko sa YouTube, bago lang,
So may YouTube channel din si Boss Toto, no? So, ilalagay din natin sa description yan.
Mm.
Sana suportahan natin si Boss Toto sa kanyang mga pangarap, sa kanyang mga ano, sa mga kanyang mga naisulat, no?
Eh. Mm.
Mabigyan kayo ng inspirasyon din yung mga katulad niya na nagsisimula pa lang. Actually, ano lang, kinulit ko lang to si Boss Toto, nahiya kasi, nahiya siya. Ayaw niya magpakita.
Kaya pa tayo.
<laughs> Ayaw niya magpakita.
First time, first time. <laughs>
Sabi ko sa kanya na ano is mapapadalas niya. <laughs> Makikita sa vlog, pangilan mo na yan eh. Pangilan mo na yan nasama sa vlog ko eh. Ayan, nasama siya, no.
Yes.
Kasi siya yung ano, siya yung server namin dito sa computer shop dahil kapag nabibisi kami ng kapatid ko, siya yung tinatawag namin. So, napaka-solid nito eh. Isang call mo lang. Wow, isang call. Andiyan na agad yan.
<chuckles>
So, ayun, anong tawag sa iyo sa ano? 'Di ba yung mga tag-tag yan, tag name? For example, ako, eto sa YouTube ko, Boss Bran ako.
Hmm. Mm.
Pagdating sa pagra-rap, sa mga kanta-kanta, sa music industry, ano yung pwedeng tawag sa iyo? Ano ba yung pangalan mo?
Ako nga pala si ano, Triple X.
Wow, Triple X!
Yun.
Hindi ko kaya tanggapin!
Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin.
Wow, April Boy pala to eh.
Alright.
Hindi, siya si Triple X, parang si ano, Professor X lang ng X-Men. So yun yung pangalan niya sa music industry, no? Pagdating naman sa tattoo, anong pangalan mo? Anong name mo sa, anong kilala sa'yo? Ha?
Wala lang, ano yun, eh, capital letter lang naman ako, RYM.
RYM Tattoo, Richard Yangson Medina, no?
Tattoo. Mm.
Boss Toto lang. So pag magpapatattoo kayo, pwedeng pwede sa kanya. At ayun, yung mga ano, di ba, election ngayon, baka may gusto magpagawa ng jingle. <laughs> <laughs> Hey, jingle rap, uy!
Thank you pare. Yun, <laughs>
Napakaganda nun, ha? Jingle sigurado. Baka solid, mas maririnig yung boses. So, pwedeng-pwede yung sariling kanta niya na gagawan lang ng jingle, yung mga tatakbo.
Mm.
So, sa mga wala pang jingle dyan, hanggat maaga, dito na kayo kay Boss Toto.
Sumingle na kayo.
Jumingle na kayo dyan, wag lang sa tabi-tabi, no? Dito sa CR jingle. <laughs> So, yun. Yun lang naman. Kinulit lang natin si Boss Toto. Hindi, pinlag lang din talaga natin yung kanyang mga ano, yung mga kanyang talent, no? So, marunong siya mag-drawing. Pwede rin kayo sa art. Magpa-drawing kayo or magpagawa kayo ng mga kung ano-ano. Yun, sa music, pwede rin po kayo. Ayan, supportahan niyo sana si Boss Toto. Triple X sa YouTube ba? Triple X din. Ayan, Triple X mga boss.
Hmm, triple.
Hindi yun ano ha. <laughs> Ano yun? Pangalan niya po yun. Triple X. So sa pagtatato naman, ang name niya is RYM Tattoo. RYM Tattoo. Ilalagay ko sa description natin kung ano yung FB link niya at saka yung YouTube channel link niya. So sana suportahan niyo siya. So yun, maraming salamat Boss Toto sa pagpapaunlak. Wow, <laughs> pagpapaunlak. Artista yarn. Hindi, maraming salamat dahil sinamahan mo ako dito sa ating vlog natin, sa interview natin. Alright. Meron pa ako isa pala, may isa pa akong ano kay Toto sa mga ano, sa mga nagbabalak magawa ng kanta, no. Bigyan mo lang kami ng ano, ng mga words of wisdom. Wow, words of wisdom. <laughs> Anong pwede mong mabigay sa mga nagbabalak gumawa ng mga kanta, ng mga music, yung mga hindi pa masyado napapansin, ano pwede mong maibigay sa kanila? Katulad mo, hindi ka pa ganun ka ano, 'di ba, expose. Pero may na-achieve na yan si Toto sa ano, sa Star Maker. So nag-champion ka, 'di ba? Nag-champion na to, kala nyo. Oh, ano, saan kayo? Nag-champion na siya sa ano, sa Star Maker, nag-rap din siya doon. So, ano mabibigay mo sa mga susunod na generation din na gusto rin maging isang ano, rapper or isang artist din?
Kasi sa isang bagay, kung gustuin mo, makukuha mo yan. Basta tiyagain mo lang. Tiyaga-tiyaga. Sa pagra-rap, mahirap sa una eh. Pero, yun nga, tiyaga lang. Tapos, kung gagawa ka naman ng kanta, sana yung nakaka-inspire. Lalo na sa mga kabataan, hindi yung nagawa ka ng kanta na basta-basta lang.
Tama. Ayun, iboto natin sa susunod na eleksyon.
Hey!
So.
Alright!
<laughs> Naging ano tuloy, naging kandidato eh.
<laughs>
No? And then yan, so maganda yung sinabi niya, no, sa mga gusto at nagbabalak na pasukin yung music industry, yun, kailangan talaga nasa puso tsaka isip nyo yung pagsulat ng mga kanta. Hindi ka pwedeng gumawa lang ng kung ano-ano, no? So, para talaga masuportahan ka. And yung bawat bigkas, bawat bato mo sa lyrics, no, dapat maiintindihan at tsaka malinaw na magugustuhan ng mga nakikinig sa'yo.
Malinaw.
So, ayun. Mga boss, mag-outro na tayo. Doon na lang sa kwarto. So, maraming salamat, Boss Toto.
Yan, Boss Bran, basa pa.
Okay lang yan, pasmado. <laughs> Hindi, maraming salamat.
<laughs>
So, kita-kits ulit sa mga ibang vlogs. Baka makita nyo ulit to. Hindi pa to ang huling ano natin. So, Boss Toto lang. So, yun, no. Naka-chismis tayo kay Boss Toto. <laughs> So, marami tayong natutunan din sa mga pinagsasabi niya. <laughs> Ayun, hindi. Talagang ano, talented yung tropa natin. Kaya sana suportahan niyo din siya sa kanyang ano, paggawa ng mga rap at saka sa mga pagtattoo niya. Ayun. And sa kanyang pag-art, no, yung mga drawing-drawing. So, ayun, mga boss, hanggang dito na lang tayo, no. Kita-kits tayo ulit sa susunod na vlog natin. So, maraming maraming salamat sa suporta nyo. This is me, Boss Bran. Saludo sa inyo. Okay ka ba dyan?